Pero dapat binabawalan nyo. Hindi na kasi pag nagdadagdag ka, lalo tayo tatagal. Huwag mo ako tuturuan!
Kasama natin ang Manila Team Hawkers, June twenty-one, twenty twenty-two. Ay grabe, dahil Gastambide ito ha, Gastambide Street to. Sa may lungsod ng Sampaloc.
Pwede namin dalhin yan. Kahit Oy, oy, oy. Dito, dito, diretso na, diretso. Ito, ito, hindi magtatanggal yan.
Teka lang, sir. Baba ko lang sa sir.
Etong tinira ng Manila Team Hawkers ngayon.
Oo, oh, pakikiran ako, pakikiran!
Wala ba yung megaphone? Yung megaphone!
Pare, ito, yung ano, nakadikit
Hindi, pinalo.
Again, mga kakwento Maynila, Gastambide Street. Itong uh, location na nangyayari ng Manila Team Hawkers natin.
Wala kami magagawa, trabaho.
Tinatanggal nyo nga yung laman. Tanggalin niyo yung laman.
Mismong pa D S W D yung location natin o yung Mary Chiles.
Pero dapat binabawalan nyo. Yun.
Kunin niyo na lahat yan.
Tapos dito, sige, bigay mo.
Ah, pinasok dito.
Bigay mo na, bigay mo. Sige. Kunin nyo na lang, tayo. Ayun na, binigay na. Huwag yan, huwag yan sa loob. Sige, bigay mo. Huwag sa loob, huwag sa loob. Bawal dyan. Kanino ito mo? Xerox machine.
Sige, dahan-dahan na. Sige na, sige na, sige na. Sige na kasi pag nagdadaldal ka, lalo tayo tatagal. Kung ikikilusan mo yan, tapos yan, wala tayong problema.
Sige, ito muna tayo. Sige, ano yun ha?
Ah, tumatagal kasi pagka masyado pang maraming sinasabi.
Kuya!
Babalik ako, kuya! Anong wala? Babalikan ko yan! Ay, layo sana mga paa nyo ng nanay ko. Eh, kung kariton mo, nadulat yung mga ano mo, agimat!
Again, ah, nakapatong sila sa mga bangketa.
Sabi kasi kuya, hindi ko na daw makukuha yun eh. Bigay ng nanay ko yun sa akin.
Susunod, pati na, ano na ha? Nagbigyan ho kayo ngayon, bawal ho dyan. Susunod, pati pagkain ho, hakutin namin yan.
Dito kasi sila nakapwesto sa bangketa. Pero alam na alam natin yung bangketa is para sa tao. So dito sila nakapwesto lahat. Kaya yung mga taong dumadaan, wala na sa bangketa, di dito na sila sa kalsada. Again, yung bangketa is para sa tao, hindi para sa mga tindahan. Nay, tabi nay.
Ay, makikiran ko.
May ka na pambenta. Kung may nakuha dyan, bibigay sa inyo. Pero yung karton sa inyo.
Sana pinalis nyo na lang po kami, hindi nyo na lang kinuha yung pushcart.
Dito eh, no? Dating Dalupan.
Dating Dalupan Street ngayon, Gastambide na.
Dal Dalupan na ngayon.
Okay lang, okay lang. Ah, sige, sige.
Atake niyo, Lola. Huwag mo akong tuturuan. Huwag mo akong tuturuan.
Baka maano yung kuryente dyan, sir, ha? Sir, delikado yan, yung kuryente, nakaano dyan.
Bihirang-bihira itong uh, bihirang-bihira itong uh, Gastambide o yung dating Dalupan Street, pero talagang uh, lahat ng mga vendors dito is uh, marami sinasabi. Kanya-kanyang uh, sinasabi po.
Tali mo muna dito!
Kaya sa pal kaya sa palengke ah.
Hanapin mo ako.
Pangasin nyo.
Wala naman sa usapan yun. Ala ko wala na si Tarzan. Andito pa pala si Tarzan. Meron ganyan.
Ito kasi mga kayon at mga kakwentong Maynila is nakatiret, nakatungtong sila sa bangketa. Kaya yun lang naman ang problema. Wala namang problema maghanap buhay. Pero kailangan lang is nasa tama. Wala sa bangketa.
Naghahanap buhay kami ng maayos. Ayaw kami magnakaw. Naghahanap buhay kami, magreklamo kami kay Tulfo. Hindi.
Sige, sige, karapatan niyo yan. Karapatan mo yan.
Naghahanap buhay kami ng maayos.
Karapatan mo yan.
Oo, talaga.
Naiiyak din ako kasi kahit hindi ako
Inutang pa yan, five six pa. Saan namin kukuha ng pambayad?
Pagka tinutukan mo pa kasi ng camera yon, eh lalo lang tatagal. Kaya hanggat maaari, yung uh, Manila Team Hawkers na lang ang uh, umiiwas sa mga ganyang klaseng uh, sa mga ganyang klaseng uh, mga nagre-reklamo, no? So ang katwiran nila is naghahanap buhay sila. Ang problema kasi is nasa bangketa eh, no? So doon pa lang may mali na, doon pa lang mali ka na eh, no? So yun ang nangyayari ngayon, no? So nagtitinda sila, na, andit, wala namang problema kung uh, magnegosyo ka o maghanap buhay ka, gaya ng sinasabi nila na kailangan nila maghanap buhay. The problem is, natutungo ka sa bawal na kapwesto. Okay? Magbabalik po ang Kwentong Maynila.